Kuha ni Tananday. 475 ni. Last 30. Last 30. 505. Kanya oh, lang. Kanya na, pon. Oh. Ah, Sige, sige. Pwede ugma na, pon. Oh. Ah. 109, 30, 999, 20. Nugay-nugay na kuha ibala to. Nage? Nugay-nugay na kuha ibala to ba? Huwag mo kayo nakadaog. Sana mo daog ka ron para nakakaiba la to. Sige, sige lang ako. 50. Talan. Sige ko sige ko, ne? Eh. 4120 91820 86820 160 bayad dito po 200 apakay <laughs> <laughs> cambyo 40 cambyo 40 selamat sana muda ugka tulo ka so jays nga iti it jays 20 cambio chinta thank you Kosuyo, sabagadagan tadman. 16, uh -huh. 80 tanante dama, bintiwan, wajat, pagkaugto <laughs> bintiwan naka, balik balik, muli nung gawas Good. nii, lang, ayik surrender, parang makabawi, pagdili ka mo taya, digito kabawi, mo ka daw ka ka isa pasa ha? para, pung taya door kay kuan, high is ang Service. Service. Ano kayo number? 844. 844. 20. 20 lang last time. Tapos ang 4420. 40. Lamat. 50. Uh. Eight, eight, eight.

Uy, di ka na good. Sa <laughs> mani, di mani maklaro. 35 na si Babaw. 3 ni Taas? Ah, 5 ah, eh. oh. oh. Ang swap si trees, 315, 3 5 rin eh Uy, taga 30 100 ang kas, 70 ang cambio. Dai. Ay Oh nitanan. 15. Ah, 15. Ngayon, ini ako ng norte. Nitanan. Ito, topic mo number? 01. 01 pila? 0115. Sa pa? 90, pila? 15. 15 insa pa. Ano lang? Ano lang? may ka Wala, gabi zero. Na Balik, 71. 71. Gany, si ka daog. Balik, kumangunan, 71. Gani? si Kabig oy kabig sa bangka

150 1000 850 Kambiyo eight fifty. Kambio. Kio, Ay Subrena, pilato. Ji so may nining bilang? 100 salamat. Zero four. Twenty. Salamat. five, fifteen, twelve, 120.00 120. Salamat! Ako may cambio tayo Thank you! O, kung customer? Ang kusog ka ron, nga taya gari 4 0 glass 2, 4 zero 193, 139, 39 of 93 Hapit na ang draw Hapit na kalunang draw 5pm Ang oras, alas 4, sa